Daming tao. Palaspas day pala ngayon, no? Palaspas day. Ayun na, eighty lang ang order. Lechon. Lechon. Java rice.
May kanin na siya, no?
eighty pesos order. Lechon paksiw.
So, eighty lang siya, no?
Oh, eighty lang. Tony Vlog, gusto mo?
Eh.
Ah, tagit. Shout out sa ano natin.
Sabi na gawin yung ano, pinakamayaman ng vendor, saan yun?
<laughs>
Ha? Wala. Wala pa rito yun? Mayroon na! Yung nagano siya ng mga baga, laman ng, hindi ito do? Ay, hindi. Hinahanap namin eh.
Ah.
Pinakamayaman na vendor sa Quiapo.
Yun, oh. Yun. Bayad namin, idol.
Kasi marami nanilaw ng katawan nun eh. Nanilaw ng katawan. Oo nga, hindi nyo napanood yun. Viral yun eh. Viral nga ako. Tanda mo ba ha? Kaya mga guys, yun, nandito na tayo sa area ko sa, sa mga ano.
<laughs>
Yan naman. Ay! Walang tapon niya talaga. Kinikilo, dinadaan sa lang. Walang, hindi pwede yung dampot-dampot lang. Opo. Oh, yan. Para po alam talaga kung ano. Yun. Wala tayong tapon na. Hindi logi. May-ari talaga. So, tingnan natin yung process natin mga guys, kung magkano mga presyo. So, magkano yung bill niyan? O, eighty.
eighty po.
eighty, may kanin na, may lechon na, may ano na siya.
Lechon.
Ayan.
May Java rice.
Ayun na yun. Yun na yung eighty.
eighty pesos.
Para ma ma medyo marami ito sa kanya. Dito na ako mamili kay rito. Ito ko din pipiliin ko dahil maraming naparang dito ah. Ayan, di joke lang.
Shout out kay ate ha. Kasong balat. Dalawa.
Tapos laman.
Laman. Bala na na laman. Oh, hindi na bilang.
Ay, hindi na. Basta timbang na lang.
Ang binabayaran yung balat eh.
Ay, yung balat.
Oh, kasi lagat ng kurutin yun ng balat.
Malo.
Di ba yun yung maganda kurutin?
Balat.
Balat talaga.
<laughs>
Mga dabaril pa yan ya.
Baka ibang balat yung kukurutin mo ya.
Ay, balat pala yun.
Yan, so eighty na yun mga guys, sa ganun ng klase.
Senta, no? Solve ka na doon, kain, may pagkain ka na.
May asawa ka na yan, may asawa ka na.
Ah, naghahanap pa nga lang eh. Mm-hmm. Binata pa ako pero edad ko na ano, thirty-nine.
Pakita mo muna yung mukha mo sa camera ya, tapos ano.
thirty-nine. thirty-nine na ako pero wala pa akong jowa.
Mm-hmm. <laughs> Napao. Oh.
Tatawa siya ate, narinig niya wala akong jowa. Oh.
<laughs> Yan yung kanin niya, no?
Opo. Hoy, baka suntukin kita. Ayun na pre. Yun na yun na.
Sa mga idol.
Ano na yun boss? Ano naman yan?
Calamares ya!
Ha?
Calamares.
Calamari. Oh, magkano ang isa? Isa, boss. Oh, shout out sa mga ano, vendor. Shout out sa mga customer.
Yan, chat tayo dyan, ha.
Calamari. So magkano ang presyo natin calamari?
Calamares.
Limang piso. Yan, limang piso ang calamari natin mga. So dito naman tayo, yun no. Ganda ng photo guys.
Ha?
Ah, ano ba siya? Ano tawag nito?
Siopaw.
Siopaw. Ganda ng siopaw. Kita mo, dalawang kulay.
Siopaw na pink, siopaw na puti. Oh.
Dalawang puti at saka ano.
Oh.
Ayan oh.
Ubi, ubi.
Ayan oh. So magkano ang presyo? Oh, shout out po sa ano. So magkano yun boss? Magkano naman yan?
Sampu isa, dalawa.
Galing ah.
<laughs> Oo, siyempre magkasama.
Pakis talaga yun kasi sampu isa, dalawa bente.
Oh, kain lang.
<laughs> Ayan na. Yan ang maganda. Oh, dalawa yan. Ah, mura talaga doon. Dalawang bente.
<laughs> Tawa si ate, oh.
Ay, hindi pa kayo po.
<laughs> Ano ba yan?
Ang lechon natin guys, oh.
The original lechon rice, no?
Magandang bigayan to guys, ah.
Ha?
Yan, tanong natin kung magkano mga presyo natin man nandito guys.
Oo, tanong natin.
Good morning po, madam. Good morning po.
Good morning, good morning po. Hi.
So, boss, ah, tanong natin, boss, kung magkano.
Shout out, boss.
Uy, may kanin, no?
Oo, may kanin, no?
Magkano naman yung boss?
May one hundred, may eighty, boss.
May one hundred, may...
one hundred. Yan po yung tinatanong mo.
Yang inaano mo?
one hundred, sir.
one hundred.
one hundred.
May kasama na pong bopis. Rice meal natin.
Yup.
Office na, may lechon pa, tapos may sauce pa.
Oh, oh. May sauce pa, oh.
Siyempre, hindi maiwasan yun, may sausawan yan.
Okay. Yan po yung one hundred.
Plastic po natin.
Natakap-takam na ako yan, guys, ah.
Oo nga, parang nagugutom na rin ako.
Sarap, mukhang masarap talaga yan, guys. Kung <laughs> yan mga guys, oh, lechon, no?
<laughs> Hindi.
So, mayroon siyang eighty, mayroon one hundred mga sa mga lechon natin.
Oh, yan guys, oh, lechon, no.
Yan. So, ang one hundred natin, mayroon tayong lechon. So, mayroon, ang tawag yun? Bopis.
Bopis, bopis.
Yan, mga bopis tayo, no? So, about sa mga pagkain dito sa Carriedo, no? Nasa kahabaan natin sa, ano guys, sa Quiapo, no?
Oo ka.
Sa mga about mga, ano ba yun? Palaspas tayo, no?
Carriedo, Palaspas Day.
Palaspas tayo ngayon, no?
Thank you. Oh, ikot-ikutin natin tong Carriedo guys, no? Dahil palaspas day ngayon.
Dapat
Hi, shout out dyan.
yeah. So, one, ano, fifty.
Oh, ah.
fifty pesos bawat isa. Yun, suma- isang klase lang po, isang klase lang.
fifty, no guys?
Ayan, one hundred, pinagkag... One taon, isang beses lang mga nagpapalaspas, di ba?
Oo, tama.
O, dito na kayo mga guys, oh, mura-mura lang.
Oh, yan.
O, daanan natin, bigyan natin video yung customer.
Oh, padala natin mga ano yung mga customer. Oh, dito fifty fifty lang.
Pag, eh, pagka bumili ka naman sa palaspas dito, pag ginutom ka naman doon naman.
Oo, doon lang sa kabila may pagkain tayo diyan.
Doon naman sa pagkain, ayan. O, ito lang, nag, nagalit na si ate, oh.
<laughs> Ah, dyan. Oh, yan oh.
Isang bandel, binagsak na.
Oh, dito ah.
Ayan, no. Ayan, sa mga shout out.
Oh, yan, fifty fifty lang.
So, good morning, good morning po sa mga... Saan pang galing kayo, boy?
Saan pa kayo galing, ma'am?
Saan galing po?
Taga Taguig. Taguig City, oh.
Taga-Taguig. So, from Taguig pa guys. So, tama, masagasaan tayo. Walang palo.
Taga saan tayo dito?
Po.
Taguig, no? Shout out, ma'am.
Uh, from Taguig po sa inyo lahat. So, good morning po sa inyo. Yan, papatay doon sa mga guys, ng mga doon sa mga ano.
<laughs> Iba.
Ay, madam, akin na to.
<laughs> Oh.
Ay, dam, ay, damputin ng tindira. Ako na lang.
Oh, dito fifty fifty lang.
Tindira na yun. kwenta lang, oh. Palas pa, fifty.
Oh, palasdas din, oh.
Baka nabuhayan si nanay, ah.
Oh, marami pa.
Ayan. Ay, siya lang.
Oh, dito lang fifty.
Dami sa bukid yan. Dahon ng kalo.
Dahon ng nyog.
Ayun.
Yon.
Ayun. So, good morning, good morning po sa lahat ng mga ano customer.
Oh, shout out sa mga customer ni ate, no?
Shout out po sa inyo.
Yan.
Ayun. So, ano tayo doon sa mga ano guys, sa mga nakita ko pa doon, maganda doon.
Ay. Hello po. Magandang umaga.
Ano maganda doon?
Pag nagutom ka, dito ka na.
Macaroni. Pa macaroni. Yan. So magkano mga presyo mo naman boss?
Macaroni.
sixty lang po. Ha? sixty lang po. sixty. Mukhang nabingi yata sa Tony Vlog.
Gawang ano? Gawang Pinoy.
<laughs> Gawang Pinoy.
Wow, gawang Pinoy.
sixty lang.
Magka, magkano Tony Vlog?
sixty.
sixty. So, yan no, sixty.
Eh, ito naman magic water.
Thank you, idol, ah. Yung ano, magic water.
Magic water.
Pampa, pang ano daw yon?
Paano? Pang pangregla.
<laughs>
Water, pang paligra. Are.
Magic water. Oh, ano pa, ano pa? Mga idol natin, no?
Yung ano dito na viral ng ano yung oh yung nagpa ano paregla ba yun?
Magic water? Oo, oh, paparegla.
Oh, shout out po dito sa ano.
Ayan, yan, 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 yan. Ayan, yan, yan, yan.
Kumustahin naman natin yung mga friends natin.
Ito lang po ang tanging pandikit na pwedeng gamitin sa basag na pustiso at pwede rin itong pang-vulcanize dahil rubberized po ito kapag natuyo.
Oh, shout out naman ba sa mga ano. Talagang ano kayo, patok ka na sa YouTube ah. Oh, boss, ano bang anong mga gamot natin dyan? Ano mga herbal ba yan? Pampakapit sa bata, boss.
Wala pong pinipiling material.
Pamparegla.
Kapag dikit lang po ang
<laughs>
Yan mga guys, so yan dito magic.
pag-uusapan, ma'am, sir. Walang binatbat ang ibang
Mayroon tayong magic, magic
Magic water.
pandikit dito sa Pinoy Pandikit.
water ng gulaman pala to. Magic gulaman.
Lahat ng mga sira at mga basag na kagamitan
Hmm. Ayan, oh.
So nagpapalakas na ng ano to.
sa inyong bahay ay Pinoy Pandikit lang ang kailangan.
Oh, pampalakas, pampalakas resistensya.
Yan.
Ang original na Pinoy Pandikit.
<laughs> Thank you, yan, idol. Thank you, thank you. Thank Anong gulay yan, Tony Vlog?
Magkano talbos? Ano yan? Uh, pako.
Pako.
Magkano ang talbos yan? Magkano? Ay, thirty-five bang? Sarap.
Tatlo. Anong luto yan?
Sarap ang pares.
Ginisa?
O ginataan. Ginataan.
Aginatan?
Oh. Lagyan ng suso. Suso. No, pares ng suso. Masarap yan.
Ngayon uso ay salad.
Oh, yan.
Salad?
Ayan, dito. Ayan, ayan, ayan,
Yun, no? <laughs> Diyan, diyan, diyan. Thank you, thank you. Ay. Oh, shout out dyan.
So, palaspas day Tony Vlog, kaya ganito karami tao, no? Mga idol.
Ano mga presyohan po diyan po tayo? Ha?
fifteen.
fifteen pesos yung ano, yung uh, pusit natin, inihaw yung fifteen.
Pusit. Niyaw na pusit, fifteen.
Uh, twenty, twenty, fifteen po, yan.
Oh, yan, no? Pusit, guys, no?
Mga uh,
Thank you. Dito, dami kayo mabibili dito, guys, sa kahabaan ng Carriedo, no? So, may mga damit dito, short pant, pantalon. Sa halo-halo na, guys, ang makikita nyo mga pwede nyong bilihin dito sa Carriedo, no?
Bayan, mga ayan, hindi ko
one hundred fifty, guys, oh. Overrun t-shirt, no?
ayan, mga bagsak presyo ha. Quality, kabayan. Tuloy, tuloy, tuloy pa tayo.
Palaspas day, no? Yan. Thank you, thank you. Uh, shout out, ma'am.
Pinapawisan kami ng singot kasi kailangan ng fish tower lang eh.
Towel. <laughs>
Ay, shout out po sa inyo.
Shout out po sa inyo. Good morning, good morning.
Shoutout lang dyan niya.
Ah.
Guys, dito, nasa five fifty lang. Mura lang dito sa Quiapo.
Oh, five fifty lang 'yon.
Basta, opo. Ito, depende, Bebsta. Good quality na yan, gawa Vietnam yan.
Oh. Mm.
Kasi pogi ni Kuya.
Yun, no? Oh, <laughs> dito na kayo.
Oh, dito.
So, saan to makikita? Saan to makikita?
Sa tabi Palma Street.
Palma Street. Mga shoes nila, guys, oh.
Oh, oh.
Yung yan, mga mura lang daw to.
Tingnan nyo guys.
five fifty?
Mura lang dito. Oh, five fifty. Meron tayong mga na guys tayo. Tignan nyo guys. Guys!
Asan yung Tony Vlog?
Guys, guys! Magtaga.
Ayun, oh. <laughs> Ayun, oh. Parang kay ano, kay kalimut.
Guys, oh. Gandang quality yan guys, oh.
Yun, oh. <laughs> Oh, ah. Shout out, shout out. Oh, shout out. Kunan natin. Oh.
Shoutout sa mama ko.
Oh.
Rapper na ako.
<laughs> Ayun. <laughs> Anong probinsya mo? May pro Quezon Province, oh.
Quezon Province.
Rapper yan, sikat din yan.
Yan. Sapatos din, mga idol, ang ano niya. Ayan, mga sapatos, no?
Oh, ito guys.
Pare-parehas lang ang presyo, ano, sapatos yung dalawa.
Pares eh.
So, pare-parehas lang daw, no? Yun, magkakaiba lang daw ng mukha.
Ito, pogi dito.
Oh, yan, ha. Oh, thank you, thank you sa inyo. Oh, Facebook, YouTube.
Ilan followers mo?